Paraan, please <clears throat> withdraw your support to the chief executive. Mahirap. Hindi ko alam kung paano tanggapin ng ating armed forces na yung namumuno, nagbibigay ng order, ay isang tao na wala man tinapos. Yung nakaupo ngayon, pag, mag, pag magsalita, gumigiwang-giwang ang baba. Gumigiwang-giwang.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. May matinding panawagan itong si Congressman Alvarez sa harap ng daan-daang katao na nakinig at nag-attend, naging saksi sa naganap na Hakbang ng Maisug Prayer Rally sa Davao del Norte. Maraming bisita ang nagsalita. Siyempre, isa po ay si dating Pangulong Digong, si Mayor Baste at uh, ang gobernador na sinuspinde na si uh, Gobernador Jubahib. Suportado nga ito ng mga kaalyado naman ni dating Pangulong Digong. Ngunit ang naging highlight po ah, sa nangyaring peaceful rally na ito ay itong panawagan ni Congressman Alvarez ng first District ng Davao del Norte na umano'y nanawagan siya sa ating kasundaluhan at sa ibang men in uniform na i-withdraw na ang kanilang suporta sa Chief Executive. Bakit po? At para saan? At bakit niya ito nasabi?
Dako gyud siguro tagsala. Kay gisilutan man ang probinsya sa Davao del Norte. Apan unta, pasayloon ta sa Ginoo. Kay basin pag-abot sa eleksyon, maatik na punta. Sama sa sama sa pag-atik sa ato sa presidente sa Pilipinas. Nabudol-budol ta. Hisgutan nato na. Ako, hadlok ko. Hadlok ko nga mubuto ang gera diha sa West Philippine Sea. Hadlok ko. Tungod sa pulisiya nga wala ta kasabot kung nganong ingon ana. Nganong manghagit man ta gira sa China. Unsa may dag-anan nato? Pastilan. Luoy kayo. Kanang ato ang Coast Guard, kanang ato ang military, they will be massacred.
Still
Mao bitaw karon, manawagan ko, muhangyo ko sa atong mga igsuon nga military.
Naaman mo karon sa tagsa-tagsa ninyo kapanimalay. Domingo karon. Muhangyo ko bisan og lima ka minuto lang. Sud-unga pag-ayo ang inyong mga anak nga nagdula-dula.
So kung makikita natin pala dito sa kuha ng uh, video nitong drone, mga kababayan po natin, sobrang dami ng tao, ano? Uh, totoo talaga, ito ay walang daya na mahigit one hundred thousand ang dumalo po dito, mga kababayan po natin. Kaya hindi totoo ah, itong mga palabas lamang ng mga tamba vlogger o anti-D D S vlogger na umano'y ah, ah, laos na itong si dating Pangulong Digong. Hindi eh. Lalong dumadami ang taong sumusuporta. Kasi habang marami ang naging dismayado sa naging uh, pagpapatakbo ng gobyerno nitong Administrasyong Marcos, lalo na sa kanyang foreign policy, sa mahal na bilihin po na hindi tinututukan, ang tinututukan po nila ay mukhang itong uh, gulo at pag-travel-travel sa ibang bansa. Naku po, Mister Traveler nga. Abay, marami po ang dismayado, marami naman ngayon ang sumusuporta ay dating Pangulong Digong. Dahil ang kanilang inaasahan, baga, mataas kasi ang expectation nitong mga tao dito kay Pangulong Marcos. Dahil mataas na eh. Pag, uh, dati kay Pangulong Digong, mataas na yung inaasahan ng taong bayan eh. So parang ano sila doon, nasanay sila na ang ganda ng pamalakad ng administrasyong Digong. Droga, presyo ng mga bilihin, corruption, di ba? Lahat po yan ay hindi naman na zero, pero ah, nakontrol po ng administrasyong Marcos, Administrasyong Digong. Ngayon sa Administrasyong Marcos, hindi na, hindi na kontrol eh. So parang kanya-kanya na lang diskarte ang kanyang mga cabinet members para kumita o mangawat, mangawat sa ating uh, gobyerno. So yan po ang uh, rason kung bakit marami na ang uh, talagang uh, sumusuporta sa mga Duterte. At ang panawagan na ito ni Congressman Alvarez, naku po, dapat na po talaga tayo kabahan. Dahil kahit sabihin nila na hindi alaw makinig ang uh, mga military, pulis sa mga nangyaring rallying ito ng uh, maisog, eh syempre hindi mo naman sila lahat kontrolado. May panahon at may pagkakataon na manood at manood talaga yan at makinig sa mga ganitong talumpati. At baka ma-realize po nila, naku po, na kailangan talaga nila sundin itong panawagan ni Congressman Alvarez.
Sud-unga pag-ayo ang inyong mga kapika sa kinabuhi. Unya, huna-hunaa nga kung mubuto ang gira magkagubot, kamo man gyud naa sa atubangan, ipaon man gyud mo didto. Huna-hunaa, kung mawad-an mo kinabuhi, unsay kaugmaon sa inyong mga anak? Unsay kaugmaon nga giatubang sa inyong pamilya? Luoy kayo. Dili kaya sa gobyerno suportahan ang inyong mga anak. Dili kaya sa gobyerno suportahan ang inyong mga pamilya. Busa, mag-uban ta.
Kini manggod, basaha ang oh, basahin nyo yung saligang batas. Ako paulit-ulit kong binasa yan. Naghanap ako ng probisyon doon kung ano ba ang tungkulin ng Armed Forces of the Philippines. Wala akong makita na nakalagay sa saligang batas na sinasabi, the Armed Forces of the Philippines shall protect the Commander-in-Chief. Wala po. Ang nakalagay sa saligang batas ganito, the Armed Forces of the Philippines shall protect the people and the state. Ngayon, pag ba pinayagan natin na pumutok yung giyera sa West Philippine Sea, yan ba pinrotektahan natin ang taong bayan? Yan ba pinrotektahan natin ang state? Hindi po. Pag sumabog ang gulo sa West Philippine Sea, there will be countless of dead bodies. There will be unimaginable destruction, famine, hunger. Mangyayari po yan.
So nakakatakot po mga kababayan po natin itong real talk at revelation ni Congressman Alvarez na kapag ini-imagine po natin habang binabanggit niya na countless body ang mamamatay kung sakaling uh, mangyari itong uh, kinakatakutan po natin na gera, eh ini-imagine na po natin kung ano pong mangyayari sa ating bansa. Eh, yung Israel nga po na napakalakas ay binomba ah, ng Iran ng napakaraming missile at saka drone. Nahihirapan tayo pa kaya na walang ganon na mga equipment mga kababayan po natin. Kahit pa itong uh, pinagmamalaki ng Amerika na Ironclad ay hindi po tayo dapat umasa po doon. Kasi kung una-una, ang mga Pilipino pa rin ang magiging uh, front sa bakbakan at ang bansa po natin ay posibleng madudurog kung sakaling matuloy po yan. Kaya dapat talaga iwasan po. Kaya palagay ko yan ang rason ah, kung bakit gusto ni uh, Congressman Alvarez uh, na umatras na itong mga kasundaluhan sa kanilang suporta dito sa administrasyon.
Kanya bago mangyari lahat, nakikiusap ako sa inyo. We don't have to hurt each other. We don't have to fire a single shot. Simple lang. Sa mapayapang paraan, please <clears throat> withdraw your support to the Chief Executive.
Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan nyo ang probisyon sa saligang batas na to protect the people and the state. Yan po ang pinakamahalaga dyan. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, wala na siyang ibang magagawa kundi bababa sa pwesto niya. Gusto mo manaog si Bobo Marcos? Oh. Wala man tayong problema. Wala tayong problema. Bakit? Ang saligang batas, nakalagay din doon yung uh, succession ng power. Baka dumating ang panahon na yung inupo na presidente hindi kaya ang tungkulin. Kanya, meron kang vice presidente para pumalit sa presidente, para gumawa ng trabaho niya. Kanya, tayo, ah, pasensya na ha, magtagalog lang ko, kay para makasabot tong mga taga-Luzon. Kay sa Luzon, hanggang ngayon, may mga probinsya pa rin na dili maisog, talawan. Oh, daghan. Unsa to, way itlog. Oh. Way itlog.
O itlog po mga kababayan po natin, ano, talawan, kasi hindi kasi nabigyan po ah, ng uh, permit ang uh, supposed to be mangyaring uh, uh, rally dito, peaceful rally sa Bulacan. So ito po ay patama nga po ni Congressman Alvarez, uh, posible dito sa mga namumuno na local L G U dito sa Bulacan. So hindi nagbigay ng permit itong si Gobernador Fernando Umano ha, uh, hindi pa naman confirm. Pero yan po yung lumalabas sa mga taga-suporta nitong uh, pre-rally ng Maisog na umano hindi sila binigyan ng permiso ng Bulacan, Bulacan. So sayang naman po, ano, sana malapit lang po sa atin at makapag-support sana tayo sa rally kagaya nito, ano.
Oh. Pero daghan pod bayag mga taga Mindanao dito nga dito na nagpuyo. <clears throat> Daghan sa marami rin mga Bisaya doon. Sana sila mag-umpisa rin doon. <clears throat> Huwag na natin patagalin ito. Hindi na alam kung anong gagawin. Kawawang kawawa na ang taong bayan. Dito lang sa district, sa Davao del Norte, sakal na sakal na ang mga tao. Sa first district lang sa Davao del Norte, infrastructure projects. Dahil nga ako, hindi ako sumasama sa kanila. Hindi ako sumusunod sa gusto nila. Anong ginawa nila? Tinanggalan ako ng mga proyekto. Sinong sinasaktan nila? Ako? Hindi. Kayong mga taga Davao del Norte, First District.
So itong hinanaing po ni Congressman Alvarez patungkol sa umano'y pagkat ng kanyang budget ay ganito rin ang naramdaman ni Congressman Pulong Duterte. Dahil hinold po at tinanggalan po siya ng pondo uh, dahil hindi na po siya kaalyado nitong uh, administrasyon at kumukontra siya sa mga pulisiya at uh, pakulo po ha, drama nitong si Tambaloslos. So kagaya nito ni Congressman Alvarez. Ito ang pangit po ha, sa ngayong administrasyon kasi pagkalaban ka o kapag hindi ka kaalyado ay hindi ka bibigyan ng pondo. So may pinilian, pero kung tutuusin po lahat naman po ng mga Pilipino ay pantay-pantay yung pagbabayad ng buwis. Bakit ang distrito o ilang distrito na hindi uh, sumusunod sa kanilang kagustuhan, uh, ay bakit hindi binibigyan ng proyekto? So bakit sila po ba yung nagmamayari ng pera ng ating bansa? Hindi po dapat uh, dinidistribute po uh, uh, pantay-pantay. So sa administrasyong uh, Digong, hindi po ito nangyari. Lahat po, kahit hindi ka kaalyado, basta't may proposal ka, may proyekto ka na gusto mong ipatupad, basta't makabuti ng iyong syudad, ng iyong bayan, ng iyong barangay, aprobado yan. Basta't mayroon kang patunay. So dito sa administrasyong Marcos ngayon, mga kababayan po natin, ang inaangal ng ilang mga hindi taga-suporta nitong uh, ni Romualdez ay hindi sila binibigyan ng pondo. So kawawa po ah, ang mga uh, nasasakupan. So hindi po actually yung uh, congressman ang uh, apektado. So may sahod yan eh. Eh kung bibigyan siya ng proyekto, eh, implement niya lang naman yan eh para sa mga nasasakupan niya. Pero kung hindi binibigyan, sino yung kawawa? Ang ordinaryong Pilipino. Which is parehong bumoto kay uh, Pangulong Marcos Junior
ng ating armed forces na yung namumuno, nagbibigay ng order, ay isang tao na wala man tinapos.
Nako.
Oo, maalala ko tuloy, merong isang conversation between father and son. Sabi nung tatay, anak, mag-aral ka. Paano ka maging abogado? Paano ka maging doktor kung ayaw mo mag-aral? Ingon ang bata, pa, ayaw ko maging abogado. Ayaw ko rin maging doktor. Sabi nung tatay, eh anong gusto mong mangyari sa buhay mo? Siya, gusto ko magpresidente sa Pilipinas. Bakit? Kasi yung presidente sa Pilipinas, hindi nakatapos ng college.
Patay tayo dyan. <laughs> Parang uh, ito yung uh, comparison na trending sa social media. Diskarte versus <laughs> diploma. Nako po.
Yan ang masakit. Example yan sa mga bata. Yung pala, hindi mo kailangan mag-aral kasi nagiging presidente ng Pilipinas. Dapat pag presidente ka ng Pilipinas, kagaya ka ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano natapos? Abogado. Abogado yan. Ang Vice President natin, isang abogado rin. Magandang ehemplo sa mga bata. They are good example para sa ating mga anak.
Daming tao.
Hindi yung nakaupo ngayon. Yung nakaupo ngayon, pag, mag, pag magsalita, gumigiwang-giwang ang baba. Gumigiwang-giwang.
Patay tayo dyan. <laughs>
Oh. Ano, ano? Bangag,
Ang sakit nun ah.
bangag. Tapos, hindi na nga marunong, kumuha pa ng special assistant niya to the president. Isa pang bangag.
Naku po mga kababayan po natin, ang tindi ng mga allegation natin na ito, ano, ni uh, Congressman Alvarez na umano'y ang uh, Pangulo ay bangag, kumuha pa ng Special Assistant to the President uh, na isa rin bangag. So team bangag pala ang uh, kailangan itawag <laughs> ngayon sa administrasyong ito. Mga kababayan po natin, matindi po ang uh, hamon at itong uh, <laughs> uh, uh, hiling ni Congressman Alvarez sa pamunuan po o sa mga miyembro ng uh, men in uniform po natin para maiwasan nga umano ang uh, gulo uh, at ang uh, mukhang uh, plano nga na makipaggera nitong administrasyong Marcos uh, sa China, which is uh, kinokontra naman uh, ni dating Pangulong Digong at ang ilang mga Pilipino. Tayo po mga kababayan po natin, gaya ng uh, inaasahan, lahat naman ng mga Pilipino ay hindi pabor sa pabor sa gera. Lalo na eh wala naman tayong laban. Naku po, isang ano lang tayo, isang bomba lang tayo, finish na. Kaya talaga dapat makipag-usap at makipagkaibigan na lang sa ating karatig bansa. Hindi kailangan ang gulo at hindi kailangan umasa sa Amerika. Kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong komento at opinion patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan sa ating comment section. Maraming salamat.